Yan siya, oh. Yan. Yan, ganyan yan siya, ganyan, yan, yan, ganyan, yan. Yan, ganyan, oh, yan. Ganyan yan, ginagawa niya. Hmm, naip paamoy niya pa yung puwet niya sa'yo, oh, oh, oh. Tapos, tapos, oh, ano gagawin mo? Uy! Ano gagawin mo? May, para may plano kang tumae dyan, ah. Ah, Chuchu. Uy. May plano kang tumae? Ha? Hmm? Hmm? Plano kang tumae, no? Na? Anong hindi? Hmm, kiss mo ako, dali. Dali, kiss mo ako. Dali na. Anong hindi? Kiss mo ako, dali. Dali na. Mm, mm, mm. Wala na, wala na. Mm, mm, mm. Punta ka na daw sa higaan mo. Psst. Ano po to siya mga love, mga bagong panganak pa lang. Siguro mga dalawang linggo pa lang yata to siya. Tapos tinapon na. Ang ano nito, putik-putik niya. Tapos kinuha ko siya. Ay, naawa ako. Kaya sabi ko, sige na nga, alagaan na kita. Kaya taong bahay lang to siya. Mm, yan, ganyan. Mm. Agay, parang may plano kaya yata matulog dyan. Mm, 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 mm. Mm. Bakit? Ang liit lang to guys. So, tingnan mo. Ganyan lang siya kaliit. Ganyan siya kaliit. Malakas naman siyang kumain. Kailangan, kailangan, kailangan siya ng ano, kalinga. Hindi ko pwede siyang isa ilagay doon sa kwarto dahil paglalaruan siya, lalaruin siya doon ng dalawa.
Umuwi ang dalagang ito at nagsimulang pumasok sa isang lagusan sa ilalim ng lupa. Maging ang mga kaibigan niyang sumama sa kanya ay nagulat.
Mm, yan, ganyan yan siya, ganyan.
Pagkapasok nila sa loob, nakita ang maliit bahay kung saan nakaupo ang kanyang nakababang kapatid.
Pero pag gabi na, matulog, matulog naman siya. Ayan, busog na to eh.
Walang makapaniwala na pwedeng may bahay sa loob ng lagusan.
Kumain na kasi to eh. Ulam, ulam niya, chicken!
Nais lamang niya na makinig ng kwento mula sa akin.
Chicken na chicken! Mm, mm, halik pa. Ayaw niya kasi dun sa ano, sa Corn beef. Ayan. Kaya yung chicken lang. Ayan. Ayan siya, oh. Oh, di ba? Hmm. Anong plano, Des? Bise, anong plano mo, Bise? Uy, anong plano mo? Oo, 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 oo. Sino yan? Sino yan? Hindi yan ikaw?
Sinuggest ni Berta ang video na to sa
Oh, ikaw ba yan? Wow, pogi pala ako eh.
mapapansin.
Oh, hi ka dito, dali, dali. Hi, vlog. It's me, vlog.
Video na to sa pero hindi mo pinansin.
Ikaw mo, dali. Dali na, it's me, vlog. Hi, vlog. Yan. Hi, vlog. Kulit-kulit mo na ako, vlog, ha. Oh, sus. Tingnan mo, tingnan mo sarili mo, dali na. Pogi, oh. Lalaki po to mga loves. Pogi, oh, wow. Oh, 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 oh. Saan punta? Na? Saan punta mo? Ganyan siya. Oh, dali, oh. Tingnan mo, oh. Uy. Uy. Tingnan, tingnan mo, dali. Nilinis niya sarili niya. <laughs> Ang kulit. Chuchu, tingnan ka dyan. Tingin ka, tingin ka. Hi, vlog! Eh, cute, cute sa mata. Pa-cute, cute muna sa mata, dali. Hi, vlog! Dali, dali na. Hi! Ako si Chuchu. Chuchu! Ganyan siya kakulit. Bye! O, bye-bye ka na, dali na. Dali na, bye-bye na, dali na.